Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty.
Sa paglipas ng panahon, ay nakakabuo tayo ng mga set of friends mula sa mga kapitbahay, kaklase, katrabaho, at mga kumare o kumpare. Sila yung mga masasayang kasama kapag merong mga okasyon. Kaya naman gusto kong i-share sa inyo kung paano kami magsaya ng mga kumare ko na tinaguriang Kondo Kumadres. Ito ang aming Christmas party at napagkasunduan na mga nakapajamas kami at iba't ibang kulay. So nagbunutan kami at kung anong kulay ang makuha, yun ang pajama, yun din ang kulay ng pagkain dadalhin na aming pagsasaluhan.
Ate Koy. So, ang nabunot ko, babae siya. May asawa siya. Um,
Parang may single sa'yo.
matangkad siya sa akin. Ngayon, kulay siya ng company ko ngayon.
Si Ate Jen? Ah, si Ate Jen.
Oo.
Wala, anong company mo ba ngayon?
Ah, sa Accenture kasi ako eh.
CNA.
So, ang color ni
Accenture.
Ay, hindi.
Sineng?
Meralco.
Accenture is violet!
Accenture.
Violet!
Si Ate ni.
Kulay pera.
Malay nakaupo pa ako ng ganyan.
Ano? Yung description dapat ano man lang.
Ano ba dapat?
Ano ba siya? May asawa?
Jet.
Hindi. Ano ba ugali niyan?
Ah, si Ate Ning, what you see is what you get.
Ah. Sabi, sabi mo totoo ah.
Oo, what you see is what you get. Tsaka ano siya, pet lover siya. Yung the way kung paano siya mag-alaga sa pet niya, ganun din yung pag-alaga sa friend, kumbaga gano'n.
Hindi mo sabihin yung sabi pet ko.
Ah, pet. Hindi, kumbaga, ano, basta maasikaso siya.
Hindi, joke lang. Loving, caring.
So, obviously, maasikaso din naman siya sa atin. Kahit daw madalas malate.
Tinuturing din niya.
Late na.
Pwede na.
Ay, wala rito. Pero, kahit wala siya rito, alam naman natin na, di ba? Inaalala pa rin natin siya. Alam ko, ipopost mo to eh. Sa kumadres. Kaya ang nabunot ko ay si Ate Kumare Belen. <laughs> Na ate na kumare pa, eh, no? Kasi, Ate Belen, total wala ka eh. Papakita ko na lang. Kasi January, ba malamang January. Ang
Oo, ang galing talaga ng kumare ko, sapaw.
ang ginawa mo pa tong dice na to, ah.
Ay, syempre.
Bilib ako sa'yo.
Oo.
Ma-effort.
Oo.
Ayun. Six. Ako.
Oh, ikaw na.
Okay, six. Sino yung six?
Number six.
Six, pakidalian.
Merry Christmas!
Walang iiyak ha.
Hindi ako naiiyak, na-excite ako. Ang pagbibigyan ko po ngayon, eh syempre yung ginagalang natin.
Parang, i- parang ilan lang ba ginagalang?
Siyempre, na, hindi, tayo lahat, nanay ng lahat.
Teacher?
Um, maasikaso siya sa atin. At lagi siyang nandito sa atin.
At kulay pula siya? Oo.
Yeah. Santa Claus ng
Ah, parang kilala ko na yun.
Ako ba yon?
kumadres. Ate Hilda!
Yes!
Sabi ko na eh.
Yay!
Parang kilala ko na yun ah.
Ikaw naman ate, tuturo mo ako, nanay ng lahat.
Mystery Man!
B, B1!
Merry Christmas!
B1, B2.
Oo.
Yes, I'm the B2.
Ay, sino pang B2?
Yes.
Akala ko ang ah, sige. Oh my God.
Dalawa silang brown eh.
Okay, picture.
Oh my God, huwag ka nang umalis sa tabi ko. Ang nabunot ko ay si B2.
Ah.
I-describe mo muna siya. Tuloy-tuloy na natin to.
Si Eileen.
Si Eileen na yun, no?
Si Eileen na nga.
Diretso.
Diretso na kasi nga nagulat ako si B2. Parang nagpalit kami.
Naku, dice na naman to, no?
Nanay ng...
Kala ko si B1 na bunot mo. Si B2.
Pag nanay ng lahat, si Ate Hilda yun.
B2 ba?
Ote, describe her.
Bueno.
Uy, teka muna, i-verify ko nga. Sandali.
Oh my God. My goodness gracious.
Ngayon, ngayon lang yata sasa, ngayon yata sasablay yung nanay ng lahat ah.
De, yung nanay ng lahat medyo ano ah, medyo kulang na sa memory ah. May memory loss na ah.
Ate Hilda, aga mo magka-demensya.
Oh.
Oo, brown to nga eh. Si B2 talaga.
Mm, tama, si B2. So, anong masasabi mo kay B2, ate?
Hindi, pwede papeli. Si B2?
Pwede naman tanong, kailan kang papakasal, ganun.
Oo, yun na nga eh. Kailan ba pakakasal?
Pag ako kinasal, ninang kayong lahat.
Uy, wala na nga ako sasabihin kaya hindi ko na
Oo naman! Eh, bigyan mo naman ng regalo, wag mo na sabihan, basta regaluhan mo. Mahirap doon, sasabihan mo walang regalo.
Sana kasya. Akala ko si Vito kasi yun oh, yung isa.
Di, ko, kokonti naman, mas malaki lang naman ang puwit nito eh.
Kaya large lang.
<laughs> Pero, sexy din naman eh.
Exchange gift lang kayo. Para nagpalit kami.
Siyempre!
Oo nga. So, dahil dyan, dice!
Kanina pa kayo dyan. Oh, Red oh, brown
Oh, dice,
Picture!
Ah, picture.
dice.
Picture daw!
Rice, rice, rice.
Kanina pa kayo dyan. Nasaan ang dice?
Eh, guys, ito busy. Rice na.
Walang problema yung video, pwedeng gawing picture.
One, two, three.
Oh.
Uy, tumingin!
Eh!
Contestant number 8 yun.
Ako, it's me. Absent ako two years.
Guilty. Sa wakas!
Pero sumasali ako sa exchange gift.
Oo.
Tama ba?
Sa wakas!
Last year hindi yata.
Sa wakas!
Pero ngayon, ayan, um, syempre nag-effort pa ako. Ayan, may ribbon. Pero kinuha ko lang din to sa regalo sa akin.
Cycle.
Ayan, um, itong nabunot ko na to, actually, nung sinabi na may nakalimot, sabi ko, ay, nabili ko siya na para doon sa Taong yun. Tapos eh, hindi pa dumarating. Kasi in-order ko siya sa Shein. Wow.
Shein?
Oo.
Shin.
Ay, di,
Shin.
Shit.
resibo pa lang yan.
Siya.
Social!
Ha? Di, dumating!
Siya. Ay, dumating.
Buti na lang dumating kahapon.
Buti na lang dumating. Naku, last two minutes.
Yes, oo. Kaya naman ito, ito alam ko kasi, ah, mas gaganda yung buhay niya, mas dadami ang credit cards, ang mga ATMs, oo, yung mga mga cards na mga apam na darating.
Parang kilala ko na yan ah. Parang, parang kilala ko na.
So, binigyan ko siya ng isang bagay na ando na lahat, pati passport niya. So, at saka itong kumari kong to, ano, mas bata siya sa akin, pero singganda ko siya. <laughs> Singganda natin siya. Yun na nga, nabunot ko pala ay ang second to, uh, third to the bunso
Wag mo nang ano.
Aha.
of our group. At yan ay ang kumari kong co-owner ng Ideal, anong tawag doon?
Helen. Sabi ko no!
Visa!
Visa! Ayan.
Hindi pala ideal vision.
Oh, yun!
Ay, yun na nga eh. Sabi ko, Ideal Vision.
Apam! Dagdagan si Apam.
Apam, apam.
Ikiklaim ko na yan.
May, may picture, may mga lagayan ng gano'n. Ayan. So,
Oh, one, two.
Okay.
Kinukutuban ako, sabi ko na nga ba, umpisa pa lang eh.
Sana sinabi mo.
buti na lang di ko siya binalot ng andong ka.
Sumaya ako na open ah. So, ang nabunot ko naman ay kagandahan din ito.
okay? Tuloy. Ang daming maganda rito.
Lahat naman tayo kagandahan.
Ay, Diyos ko, natanggal ako sa pwesto.
Agoy, agoy, agoy.
Ay, kilala ko na kung sino yung sexy yan.
Uy, ba't tumatabi?
Beauty conscious!
Parang ako na naman ito ah.
Pa- parang kilala ko na yan, ah.
Fashionista!
Fashionista.
Talaga yan.
Fashionista! At higit sa lahat, dinaig yung ilong ko.
Ah! Gitna na agad ah.
Ay, kilala ko na.
Oh. Aha, aha, aha.
Diyan, diyan, diyan.
Iisa lang ang reyna.
Diyan. Peste ako yan.
Akala, akala ko ako na yung may matangos na ilong.
Oh, ayan. Ako naman salta.
Hindi ko naman itong videographer.
Peste ako yan. Oh, tama na.
Lumapit ka na, parang may tatalo pa sa ilong mo ah. Doon ka na.
Ako na nga nagsalita eh. Peste ako yan.
Naka, nakainapis.
Ako yan.
Ate Jen!
Ako pala! Ako ba talaga yun?
Yay!
Oh.
Kulang pa ba yung ano?
Totoo ba?
Sexy.
Sexy!
Pinagsasabi mo?
Fashionista!
Mata matangos ang
Maganda!
Oh, picture!
ilong.
Parang gusto ko na mag-walk out.
Kaya lang na-deny.
ah. Ah, one.
Dahil sa ganda.
Ah.
Pero sa akin na siya kukuha ng visa.
Ah.
Oh, di ba tuloy na?
Ah, picture mo na. One, two. Talaga, hindi, hindi pa fashionista yan.
Oh. Parang mga ano ah, contestant ah.
Eco, ano, lalagyan yan.
Tralala.
Training ito siya.
Ito siya ay maka-juice.
Maka-juice? Apple, apple juice o orange juice?
Very understanding.
Le Lening Le
Wala akong
Wow!
Lening Lenny ba?
inalarahan.
Lening Lenny.
Leaning-leaning siya. Sinigaw ko kaagad. At Kinabahan ako kanina kung darating ba siya o hindi.
Lening Lenny.
Kasi, huli siya dumating. Siya ay si Lady in
Pink.
Pink.
Okay. Kaya pa.
Lady in Pink.
Lening Lenny.
Oh.
Oo. Parang natrap mo ako kaninang umaga ah.
Lening Lenny.
Na.
Sabihin mo, hindi pa ako nakabili. Ako tinanong ko.
Meron pa dito ah.
Kuha ka lang dyan.
Siya ang aking tinanong, te. Ano kayang bagay kong bilhin?
Sabi, later ko na na-realize, parang ako yata ang ano. Tina, oh, nabunot niya.
Nabunot niya. Eh, di ba kayo nagbunot na tayo?
Sabi niya,
Unang
Ako pa nagturo sa kanya na, Uy, pumunta ka sa Celine.
sabi ko, te.
Kay maraming discounted doon. Ano, ganun. Kasi nag iyan ang isip kong pinili ko sana kahapon. Later, dumating ko sa bahay, parang ako pina, ako yata tinatanong din din sa, sa gusto ko ah.
Sabi ko, te, ano ba magandang ibigay sa ano ko, te? Sa ano ko, hindi.
Okay.
Naka, te, nakalimutan ko, ikaw pala.
Ako rin, nakalimot din ako na.
Na, nakalimutan ko pa ka- pala. Pink ko pala si ate dito.
Okay. Thank you.
Pasensya ka na, te. Sa balot.
Okay, thank you.
Uy, kung yung mga nakuha nyo, isuot nyo kahit kaldero yan, isuot nyo yan, ha? Sabi natin, nasusuot.
Basta personal na na ano.
Parang na,
Uy, suot mo yan. Ngayon na.
Sino bigyan ni ate?
dalawa kasi silang B.
Ah, so yung isa kasi, nabigay na.
Ah, nabigay na kasi.
Oo. Eh ate, kanina, ang akala yung isa, palit na lang sila kung hindi kasya, di ba?
Oo.
Oo.
Yun nga. Hindi ko alam. Iba yung description mo kanina. Ngayon pala, yung bibigyan ko, yun ang tinatanong ko.
Alam niya at hiniling niya yan. Alam mo, 1,000 to yan.
Hindi, hindi, hindi. Hindi ko alam talaga. Sabi ko, ano na kaya ibibigay ko dito?
so, i-describe mo naman siya.
Ay, naku, sis. Matapang. Pero mabait naman.
Matapang. Mabait naman.
Oo, generous yan.
May naman. Generous.
Kahit, kahit ninyo maangas, pero...
Parang kilala ko na yun ah.
May pag-angas.
Pag yung angas.
Oo.
Oo, pero mabait talaga. Mabait na anak, generous na kaibigan, at saka, oh, best tita, at saka best, ano, best friend natin lahat.
Opo. Yes. Best tita. Yes.
Best friend ng bayan yan.
Sino yun, Neng? Ikaw ba yun?
Ako yun, ako yun, ako daw, ako daw. Thank you, Tebe. Merry
yes.
Hindi ako maangas eh.
Christmas.
Duwag nga ako eh.
Eh, Merry Christmas sa'yo. Kahit malayo ka, ay nauna ka sa mga taga rito.
Ay, ako yan.
ah!
Ako yan!
Best nanay! Lalo na sa mga anak niya.
Siyempre.
Sawa.
Matangkad, matangkad.
Ah.
Matangkad. Matangkad siya nung bata pa yung mga anak niya. Kala niya, mami. Tapos
May binatat anak, may binatat dalaga na.
Yes.
Oo.
Ito ay si Ana.
Yay! Ba't wala akong gift?
Ito na yung gift ni Mami.
Thank you!
Mm.
Yay!
Yay!
O yung ibibigay niyo kay Riser, huwag niyo naman kalimutan.
Oo naman.
Psst, Buksan mo na yan, be, tapos paikutin mo na si Riser. Dali.
Dalawang taon din akong absent sa aming nakasanayang Christmas party taon-taon. Eh, kasi una, nasa Bicol kami. Pangalawa, ayun, nasa Canada naman. Pero ngayon, talagang espesyal din dahil nakabalik na ako. Pero sabi ko nga, 'di ba, sumasali pa rin ako sa exchange gift. Eh kasi ayoko naman na hindi ako makibahagi. At para makabawi sa aking mga kumadres, naghanda ako ng palaro para maging mas masaya ang aming party.
Left or right? Right. Are you right? Is she right? I think she's wrong. There's nothing in here. So, yung big balik na lang sa pila.
Sa pangalan ni Raquel!
Sa pangalan. Mm.
Pangalan ni Raquel! Nasa kaliwa, nasa kanan!
Ano ba? Nasa kaliwa, nasa kanan.
Nasa kaliwa!
Buko panda na nasa kaliwa. Mo na lang.
Dito or dito? Dito! Dito!
Dito.
May kutob ako na nandito!
Nandito.
Huwag mo ilipat!
Ang mahal pa naman ito. Lahat ay nagkakagusto rito.
O, dito siya! Dito siya! Dito siya!
Oh my God!
Dito siya!
Meron!
Oh my God! Naihi ako! Thank you!
Okay.
Thank you! Thank you, ma!
Paano yung tawa? Paano yung tawa?
O, di ba? Ganyan kami kasasaya. May sapin-sapin, may ABS-CBN. Eto, meron pang drama. Alam nyo, walang dull moment kapag magkakasama kami nitong aking mga kumadres.